Magandang gabi mga kabrabo sa buong Pilipinas. Ngayon po ay uh, meron lang tayong uh, breaking news at uh, ito may kaugnayan sa bukas, no, sa pagpasukan ng mga bata dahil uh, naglabas ng advisory ang Department of Education o DepEd na bukas, araw ng Lunes, ang petsa ay twenty-nine ng Abril, ay uh, asynchronous ang klase ng mga bata ayon sa DepEd. Ang dahilan ay naiulat ng uh, PAGASA in advance na magkakaroon ng matinding uh, init. Makakaranas tayo ng uh, extreme heat, no? O matinding init bukas. Kaya para maiwasan ang anumang di uh, magandang pangyayari, lalo na sa mga estudyante natin, ay uh, asynchronous muna ang uh, klase bukas, ang pasok ng mga bata. So ibig sabihin, hindi sila papasok, including na rin itong mga non-teaching staff ng uh, mga eskwelahan. No, hindi kayo obligado na mag-report sa eskwelahan uh, bukas. At uh, isa pa, ang uh, DepEd ay uh, nagsaalang-alang din, no, sa mangyayari bukas. Ano ba ito? Naku po, bukas ay mag uh, sasagawa nitong uh, transport strike. Itong mga malalaking uh, transport group, no, na walang iba. Nako, itong Piston ay nangunguna. Ito ay uh, may kaugnayan doon sa kanilang pagtutol dahil umaalma sila sa ipapatupad na uh, ano ito? Itong sa uh, April thirty na deadline ng L T F R B na nako, itong mga phase out ng mga jeepney nila, no? At kasabay ng Piston, nako po, napaulat din itong Manibela. Alam natin nung nakaraan, no, yung Manibela, nag-strike sila ng uh, dalawang araw. Pero sabi nga ng marami, mukhang naisahan nila ang uh, L T F R B dahil nung umaga, <laughs> eh walang uh, kwan, walang uh, strike na nangyari, yung pala kinagabihan doon mismo sa harap ng L T F R B. So inuulit natin, nag-anunsyo ang DepEd na bukas ay asynchronous, walang in-person, uh, April twenty-nine, Lunes hanggang April thirty. No? Pero ang uh, Piston at Manibela, sabi nila, magsasagawa sila ng kanilang kilos protesta hanggang Mayo uno. Alam naman natin kung ano itong Mayo uno, no? Para sa mga manggagawa. Kaya ayon sa nakuha nating impormasyon, naku po, maliban sa Piston, kasama din itong K M U at iba't iba pang uh, mga militanteng uh, grupo. Kaya ayon sa PAGASA, makakaranas tayo ng extreme heat bukas ng uh, Lunes hanggang Martes. So, uh, May dinagdag pa ang uh, release nitong uh, press release o advisory nitong DepEd na bagamat uh, asynchronous bukas ang uh, mga naorganisa na na mga activities ng regional and schools division offices tulad ng mga Regional Athletic Association meet, no? Uh, tuloy daw, no? <laughs> uh, uh, ipo-push through daw ito dapat ayon sa schedule. Okay, pero uh, kailangan ang mga pamunuan ay magsagawa ng safety uh, measures, no, para sa mga participants para mapangalagaan din ang kanilang kalusugan. Alright. So mga kabrabo, yan po ang ating uh, advisory, ang ating uh, report sa mga oras na ito kaugnay sa suspendido ang in-person na klase bukas at uh, April thirty ayon po yan sa DepEd. Alright. So ito po, si Dep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.